Okay mga tol, it's me again, your Kuya Nasa, at welcome back nga po pala ulit sa channel natin. So ngayong gabi, pag-uusapan po natin, paano ba tayo magiging consistent sa negosyo natin kay SEATAOO? So merong mga ilang mga tao na nag-PM na sa akin doon sa Facebook ko na nabigyan ko na ng ganitong klase ng advice, pero para doon sa mga tao na nagsisimula pa lang o para doon sa mga taong hindi pa talaga malinaw sa kanila at madalas nakakaramdam sila ng pagkabagot, pagkainip at nalilitan sila sa kita nila. So malaking tulong itong isi-share ko sa inyo at sana makatulong ito sa inyo talaga na para makita ninyo o maliwanagan kayo kung ano ba talaga, kung paano ba talaga kayo magiging consistent sa negosyong binuksan ninyo kay SEATAOO. Okay? So para dun sa mga tao nga pala na nakamiss ng upload natin kahapon, so pasensya na po kayo ha, meron po talaga akong upload. Ang problema lang, hindi ko po itinuloy kasi sumagot po ako ng isang tao na nag-comment dun sa ilang mga video natin na medyo negatibo po yung pananaw niya, no? Kaya lang nung sinagot ko po siya, medyo napasobra po yata yung sagot ko. Kaya nung habang ini-edit ko po yung video is parang naawa ako dun sa tao. Sabi ko baka mamaya magkaroon ng masamang epekto kung ano yung mga sinabi ko sa kanya. Well, lahat naman ng sinabi ko, totoo. Kaya lang, para sa akin parang sumobra yata na sabihin ko yung mga ganong salita sa kanya. Kasi ang dating kasi sa akin ng comment niya is pinagbibintangan niya ako na hindi ako nagsasabi ng totoo, no? So, yun lang po yung ano ko. Hindi ko na rin sasabihin sa inyo kung ano yung detalye. Basta malinaw po sa akin doon, ang naging dating niya sa mga vlogger na kagaya ko is hindi kami nagsasabi ng totoo. Kaya ako nga inopen sa inyo yung shop ko kay SEATAOO, di ba? Para makita ninyong lahat kung ano ba talaga yung nangyayari sa aming mga seller doon sa loob ng platform ni SEATAOO. Tapos sasabihin niya na parang hindi ko sinasabi yung totoo o hindi namin sinasabing mga vlogger kung ano yung totoo tungkol kay SEATAOO. Kaya nga ako nag-open na eh. Kayo na yung sumagot, di ba? Kayo na yung maghusga, kayo na yung maghanap ng sagot nyo, so makikita ninyong mga nararanasan ko doon sa platform ni SEATAOO. Kaya yun, medyo habang ine-edit ko na yung video ko kagabi, eh hindi ko na siya tinuloy, no? Kasi parang kung ganun yung pananaw niya, well, sorry for him. Well, stay na lang siya kung nasan siya, no? Pero sana dahil dalawang video ko yung kinomentan niya, kung mapanood mo to, tol, sana ituloy mo yung panonood mo sa mga video ko. Para nang sa ganun naman, baka mamaya makatulong pa ako sa'yo, no? Kasi dito maliwanag sa ginagawa kong mga video ina-upload ko gabi-gabi na wala akong itinatago kay SEATAOO. Yung sinasabi mong 7 to 8% na yan nakikitain kay SEATAOO, lahat yan sinabi ko dito. Pati yung kitaan sa affiliates, lahat yan sinabi ko dito sa channel ko, no? Kaya ikaw, bago ka magsalita, ang payo ko na lang sa'yo, tol, tulungan mo muna yung sarili mo. Kasi hindi ko talaga alam kung ano talaga yung point ng pagko-comment mo. Bakit gusto mo bang salba yung mga tao na nagtatry dito kay SEATAOO na sa tingin mo mali yung desisyon nila na mag-take ng risk dahil nga maliit lang yung tubo? So para sa iyo ba, mas gugustuhin mo pang huwag ka nang mag-take ng risk kasi nga maliit lang naman yung tubo. So pipiliin mo na lang na hindi ka tumubo kaysa sa wala, kaysa sa tumubo ka. So ibig sabihin, ayaw mo ng 7 to 8%, mas gusto mo yung walang percent.
So ganun yung choice mo, di ba? Pero wag na, okay na. Kung ano man yung pananaw mo, tol, sana payo ko na lang sa'yo kung hindi pa ngayon yung tamang oras para makita mo kung ano yung mga nakikita namin at kung ano yung nakikita ng mga viewers ko sa nakikita nila kay SEATAOO, kung bakit sila nag-try, no? At liliwanagin ko lang sa'yo, wala akong in-invite na kahit na sino rito. Bibigay ako ng transparent reviews para sa kanila, sa mga taong may positibong pananaw na sa buhay. Ngayon, tol, kung hindi mo pa nagiging nakikita yung kapositibuhan ng pagkatao mo, magano ka muna, tol, tulungan mo muna yung sarili mo bago mo subukang tumulong sa iba. Kasi minsan yung impormasyon na dandala natin, kahit sabihin mong maganda yung layunin natin, maganda yung motibo natin, pag in-execute natin ng hindi tama, kaya nga rin hindi ko na itinuloy yung upload ko para sa'yo kagabi, no? Kasi nga parang sa sobrang ano ko na tama yung sinasabi ko, na parang ang sama na ng dating kahit sabihin mong ako na yung nakikinig, ako yung nagsasalita doon na natutuwa ako, na totoo yung sinasabi ko at tama ako. Pero pag nilagay ko yung sarili ko sa'yo, kung ako yung pinagsabihan ng ganun, parang hindi na maganda pakinggan. Kaya hindi ko na siya tinuloy. So sana ngayon, tol, naririnig mo ko, tulungan mo yung sarili mo. Baka marami ka pang mga bagay na hindi pa naiintindihan bago ka magkomento. Okay? So okay mga tol, dive in na tayo sa topic natin, no? Pero syempre bago yan, kung gusto mong matuto, intro, pasok! So okay mga tol, so kagabi hindi ko nga ni-upload sa inyo pero nag-trigger ako ng holiday mode. Para sa mga hindi nakakaalam, nag-trigger po ako kagabi ng holiday mode. So hindi ko pa na-open ulit yung system ko o yung shop ko kay SEATAOO ngayon pa lang. Kasi medyo durog po tayo sa trabaho ngayon, no? Subsob tayo sa trabaho. Kaya pagdating na pagdating ko, ito, camera kagad. Hindi pa ako nakakapagtanggal ng pantalon at medyas. So tinuloy ko na agad yung video natin na to kasi mayroon pa akong mga kakausaping tao, no? So ngayon, kailangan lang po natin gawin, i-monitor po natin kung ano po yung magiging epekto <laughs> nung nag-holiday mode po ako kanina. Kagabi pala, sorry. Nag-holiday mode ako kagabi. So ngayon, nabawasan siya ng isang araw. At the same time, bakit ako nag-holiday mode? Kasi nga po, alam nyo naman na naglabas po tayo ng 40,000 doon sa wallet po natin. I mean, 30,000 sa wallet natin at 10,000 doon sa affiliate natin. So yung 40,000 po na yon, para lang po alam ninyo, is na-receive ko na. Pero <laughs> hindi dahil na-receive ko na siya is pumasok na siya sa bulsa ko. Yung 40,000 po na yon ay may pinuntahang ibang oportunidad, no? So i-update ko na lang po kayo kung naging all goods na po doon. Pero yung mga taong nakapollow po sa akin sa Facebook, malamang may idea na po sila kasi nag-share na po ako ng dalawang post kanina galing doon sa aming coach na meron ng mga resulta, no? So yun po, kaya yung mga nakapollow po sa akin sa Facebook, alam na po nila, meron na silang idea kung ano po yung tinutukoy kong panibagong oportunidad. So ngayon, medyo humahaba yung paliwanag natin. Dive in na tayo kay SEATAOO. Tara! So ayan mga tol, nakikita ninyo, no? Mamaya pa siguro mababawasan tong 168 hours natin. Kasi on pa ba to? Kasi kagabi, tinurn on ko siya eh. Ngayon nakalagay turn off. So kailangan ba i-click ko to ng turn off? Hindi natin alam, no? So ngayon, dahil nandito na tayo at gusto ko nang isara to para baka mamaya mabawasan pa eh, no?
Tingin nyo, turn off ko na lang, no? Try nga natin para makita natin. Are you sure you want to turn on vacation mode? So, ibig sabihin, naka-turn off siya. Kasi pag niyas ko to, mata-turn on na naman eh, di ba? So, hindi. Cancel. Ayoko na. So, ngayon, bakit tayo kanina, bakit tayo nag-holiday mode? Bakit kung dating tinrigger yan? Siyempre, unang-unang dahilan natin yan is para makita nga natin pare-pareho kung ano yung magiging epekto nito. Siyempre, isa ring dahilan bakit tayo nag-trigger ng holiday mode kagabi is, alam nyo naman, tungkol pa rin doon sa paglalabas natin ng 40K. Kasi, tingnan nyo yung wallet balance natin. Ito, meron na ulit tayong 9,000. Pero nakapag-pick up na ako kanina ng... So, kanina nakapag-accumulate na ako ng 5,197. So, ibig sabihin na lesser na yan. Ibig sabihin kanina umabot yan ng 13,000 na, no? So, ang gusto kong iparating sa inyo, bakit ako nagbawas ng... dapat 10,000, 10,000 tayo everyday, di ba? Bakit ako bumaba ng 5,000? May connection yan sa paglalabas natin ng 30,000 dito sa wallet balance natin. Bakit kamo? Kasi yung pinroseso nating nakaraan ng 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Ibig sabihin, yung 50,000 dito sa freezing money natin is ang balik pa niyan kung hindi tayo nagkakamali dahil pinroseso natin yan ng A1 at na-pick up yan sa warehouse nung A2 o A3. Ibig sabihin, expected ko, magsisimulang bumalik yan kung hindi 16, 17 pa yung balik ng mga produkto na yan sa wallet balance natin. So, ibig sabihin, kapag nag-accumulate ako ng 10,000 pa rin ngayon at hindi ako nagbago ng plano, pag pumasok na yung 50,000 na nandito sa freezing money natin, is mawawalan ako ng pang-accumulate sa ibang mga order at ibang mga araw na papasok sa akin. Kaya napilitan din akong mag-trigger ng holiday mode. Okay? So, sana nakukuha nyo yung point ko mga tol, ha? Kasi kung hindi ako mag-trigger ng holiday mode at gagawin ko lang na 5,000, 5,000 yung accumulation rate natin everyday, parang hindi ko mamimit yung 55 processing rate na syempre na number one rules ngayon ni SEATAOO. So kaya ang ginawa ko, nag-isip ako ng maigi, pinag-isipan ko to ng maigi, no? <laughs> Kahit labag sa kalooban ko na bumaba ako ng 5,000, at the same time gumamit ako ng holiday mode. Pero kailangan eh. Kailangan yon, no? So ngayon, magdidepende na lang tayo sa dami ng order na pumapasok sa atin. So kahapon, bago ako mag-trigger ng holiday mode, nung isang araw, buong isang araw na yon, ang na-receive ko lang na order ay 38 orders. So ngayong araw na to, walang pumasok na order sa atin kasi nga naka-holiday mode tayo. Okay? So ngayon, pagka natapos na yung holiday mode natin, makikiramdam tayo kung ilang order ba yung papasok sa shop natin ulit. So para may pakita ko lang sa inyo yung mga pinroseso nating mga order kanina, which is 19 orders nga yung mga pinroseso natin. So mapapansin nyo rito, meron tayo ulit na 13 plus dito sa kabilang page. So 13, plus meron tayong 6 dito, so 19, no? So, labing siyam yung naproseso nating order kanina.
So ngayon, balik na tayo sa dashboard natin. So kung mapapansin ninyo, meron na tayong 63.71 processing rate dito. Kaya lang 6 days na lang o 6 times na lang yung remaining nating holiday mode, no? Pero nagtataka ako bakit hindi pa nababawasan tong oras natin na 168 hours. So siguro after niyang matapos yung holiday mode natin sa loob ng 24 oras, saka siya magdididak dito, no? So malalaman natin. So ayun, ngayon pasok tayo sa topic natin kung paano kayo magiging consistent kay SEATAOO, no? So number 1, kailangan simula pa lang sa pag-fill up nyo pa lang ng form o kahit sabihin sa naghahanap pa lang kayo ng mga information tungkol kay SEATAOO, bago kayo dumating sa point na pagpipirma na kayo, pipirma na kayo ng form ni SEATAOO, dapat malinaw sa inyo at alam ninyo na yung pinipill upan ninyong form ay hindi basta-bastang form. Ito yung form kung saan pinag-uusapan o pinipirmahan, sinisimulan ninyo yung negosyo na pwede ninyong pagkakitaan. Hindi po ito yung kagaya ng mga form na gumagawa ka lang ng account sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, at kung ano-ano pang mga platform. Ito pong form kay SEATAOO ay negosyo mo. Ito po ay papasukan mo ng pera, imamanage mo yung mga produkto at kikita ka. Marami kang bagay na matututunan sa pagmamanage mo ng negosyo kay SEATAOO, kaya wag mo itong gawing biro. So unang-una na yan. Una pa lang, kailangan alam mo kung ano yung form na pinipill upan mo at para saan yun. At kung ano yung magiging epekto nito sa'yo. Kaya kailangan dun pa lang sa point na yon, seryoso ka na. Pangalawa, kailangan i-maximize mo, kilalanin mo yung platform na pinagpipill upan mo at kung saan ka magsisimula ng negosyo. For example, yung platform na to, pwede kang kumita kapag nag-pick up ka o nagproseso ka ng order. Kikita ka ng 7%. So pangalawa, pwede ka pa ulit kumita sa pamamagitan ng mga affiliates o mga taong ini-invite mo at binibigyan mo ng referral code. So ibig sabihin, kung kaya mo mag-invite o yung may mga tao kang mga kakilala ka na meron ding positive mindset na kakilala mo at hindi pa nakikita si SEATAOO, pwede mong i-introduce sa kanila si SEATAOO. Pwede mong gamitin yung mga video na ginawa natin dyan para kapulutan mo ng aral. Sa madaling salita, aralin mo yung platform ng negosyo mo. I-maximize mo kung ano yung kakayahan ng platform ng negosyo mo na kumita. Huwag kang mag-focus lang doon sa pagbebenta kung talagang gusto mo ng mabilisang resulta. Kagaya ko, nung unang upload ko dito sa YouTube, pwede nyong i-check. Nagsabi ako doon para doon sa mga taong nagtatanong sa akin kung gaano katagal ang ROI base sa sarili kong kalkulasyon. Aabutin po tayo ng 8 hanggang 10 buwan bago po tayo makapag-ROI. So ibig sabihin po ng ROI is return of investment. So ibig sabihin po nun kung magkano yung perang ipinasok natin sa platform, siya din pong kukunin natin palabas. So nung sinabi ko po yung video na yon is nag-uumpisa pa lang ako kay SEATAOO, kaya nung panahon na yon is talagang inalam ko talaga kung papaano ako papasok at kung kailan ako makakalabas. Kaya yun po yung unang upload ko ng video. So ngayon po, nung na-realize ko na pwede pala akong kumita sa mga affiliates na yan. Ibig sabihin, hindi lang ako sa pagbebenta pwedeng kumita.
Pwede rin akong kumita sa mga maibebenta ng mga taong maipapasok ko doon sa loob ng platform gamit yung affiliate code ko. So ang ginawa ko, paano ako makakapag-invite? Eh wala naman akong kilala dito sa ibang bansa. At hindi ko rin naman alam kung sino yung mga taong maniniwala sa akin. So syempre, nakakita ko ng mga tao kung paano sila nag-i-introduce. Inisip ko kung paano ko nakita yung taong nagpakilala sa akin kay SEATAOO. Kaya naisipan ko, ginaya ko. Sabi ko, syempre, sabi nga nila, di ba, kung gusto mong makita o makuha yung resulta ng iba, gayahin mo kung ano yung ginagawa nila. Huwag kang mainggit sa kanila. Magtanong ka, gayahin mo kung paano nila ginagawa. Pwedeng-pwede mo silang tanungin, what do you do and how you do it? Para lang malaman mo at makita mo rin, mangyari din sa'yo kung ano yung resulta na nakita nila, na nakita mo sa kanila. Depende na lang yan sa magiging consistency mo, no? Kung kaya mong tapatan yung pagiging consistent ng idol mo, hindi, go for it. Siyempre, ikaw rin naman makikinabang nito sa huli, di ba? So pangatlo, pinakamahalaga sa lahat. At meron na akong mga taong na-advise ng ganito, yung mga nag-PPM nga sa akin, no? So ito yung pinakamasasabi ko talagang pinakamahalaga sa lahat para makapagpatuloy ka o maging tuloy-tuloy lang yung journey mo kay SEATAOO. Maging kontento ka sa kung ano lang yung kaya mo. Bakit ka mo? Kasi maraming tao ang hindi nakakapagsimula kapag tinignan nila yung kinikita ng mga taong nauna sa kanila. Tapos yung mga taong gumamit ng malalaking puhunan kesa sa kanila, ang sasabihin kagad nila,
Eh kayo kikita kayo ng ganyan kasi malaki puhunan nyo. Eh kayo kumita kayo ng ganyan kasi nauna kayo. Eh kasi kayo kumita ng ganyan kasi nga pinush ninyo ng pinush.
so doon pa lang sa panay tingin ninyo sa mga taong nauna sa inyo, hindi kayo makakapagsimula. At kahit makapagsimula kayo, panghihinaan kayo ng loob kasi kakainin kayo ng inggit. So ang simpleng payo ko lang sa inyo, kung ano yung kaya nyong simulan, makontento kayo at maging focus kayo doon. Dahil pag kayo nagsimula at gusto nyo kitain nyo kagad yung kinita naming mga nauna at malalaki na yung puhunan, eh hindi talaga kayo magiging consistent at hindi kayo magiging masaya sa kinikita nyo. Magiging dahilan po yan para tumigil kayo. Example, para lang po kayong nag-apply niyan sa isang kumpanya. Nag-apply po kayo sa isang kumpanya sa mababang posisyon. Kumbaga kasi yun lang yung kaya mong trabaho. Kumbaga yun lang yung trabahong fit para sa'yo. Pero nung in-interview ka, ang sabi mo gusto,
Gusto ko po kasing laki ng sahod ko, yung sahod ng manager.
pwede ba yun? Siyempre hindi, di ba? Bago mo makuha yung sweldo ng manager, kailangan magtrabaho ka kung saan ka nagsimula. Ibig sabihin, kung ano yung perang meron ka, yun lang yung gamitin mo para makapagsimula ka. Kagaya nga nung nag-comment sa akin, sabi niya, pag nagpasok ka ng 50,000, kikita ka lang ng 4,000 in a month. Kaya wag nyo nang ipasok yung pera nyo dyan kasi risky na, tapos ang liit pa ng kita. So para sa kanya, ang choice niya, yung 50K niya, ibubulsa na lang niya kesa kumita ng 7% or 6% kung sakaling hindi mo ma-meet yung processing rate na 55%. So ganun ang mindset ng tao. Nagkakatalo na lang po yan sa paggamit o pagbibigay o paggawa natin ng desisyon sa mga sarili natin. Minsan mas pinipili natin na maging safe kasi nakakaano nga namang ilagay dyan sa risk yung pera ko. Ang liit lang ng tubo eh. Tapos ang laki ng nakalagay na risk sa akin, di ba? So kaya ang gagawin ko, ibubulsa ko na lang yung pera ko, wala pa akong inaalala. So sa loob ng isang buwan, pag yung 50,000 mo ipinasok mo sa system ni SEATAOO, pwede kang kumita ng 4,000. 4,000 ha. <laughs> So pwede kang kumita ng 4,000. Ayaw niya yun. Kasi nga gusto niya safe yung pera niya. So meron ba kayong makikitang negosyo na safe, walang risk? Lahat po ng desisyon natin sa buhay, may risk yan. Ngayon kung hindi po kayo matututong mag-handle ng risk nyo, eh wag po kayong maghangad na may magbabago po sa inyo. Yun pa lang po ay napakalaking bagay na kapag natutunan ninyo kung paano nyo iintindihin at paano ninyo kukontrolin yung mga risk ninyo, is malaking advantage po yun na magiging matagumpay po yung negosyong papasukin ninyo. Magkakaroon at magkakaroon kayo ng resulta. Kagaya ko, nakita nyo naman po yung resulta ko, hindi lang sa pera, kundi pati sa mindset, pati po sa personality ko. Hindi naman ako ganito kadati kagaling magsalita. Pero ngayon, nagkakaroon na ako ng laman, nagkakaroon na ako ng point. Ngayon, kahit tignan nyo po yung mga video ko dati, so kukumpara nyo sa ngayon, kayo na po yung magsalita, kayo na po yung humusga. So ngayon, sana po nakuha po ninyo ng maayos yung mga punto ng mga pinapaliwanag ko sa inyo kung paano po kayo magiging consistent sa bawat desisyon na ginagawa ninyo. So sana makatulong po ulit itong mga advice natin at syempre yung update natin na to dun sa mga taong nag-aantay lagi ng mga update natin o upload natin dito sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo at huwag po kayong magsasawa, no? At gagalingan ko pa, gagalingan at gagalingan natin araw-araw para lagi po akong may dalang mas magandang balita sa inyo. So medyo mahaba na po yung video natin. Meron pa po sana akong isasagutin na isang tao na nag-comment dun sa atin at kapakipakinabang po yung tanong niya. Pero next upload na po natin ilalagay yon, no? So sa tingin ko po, hanggang dito na lang yung upload natin ngayon at maraming maraming salamat po sa maiksing oras na binigay ninyo sa akin. Sana nakatulong na naman ako at nadagdagan ko na naman ang kaalaman ninyo kay SEATAOO. So kita-kits sa susunod na upload. SEATAOO!